May naaalala ka ba rito, Angelika?
<laughs> No. Ayoko. Ayoko nun. Ayoko nun. Ayoko nun. No.
Lumapit ka rito, Angelika. Sinabi ko lumapit ka rito. Gusto mo mabawi ang mga to? Di ba?
No. No, por favor, MariMar, huwag yun. Ayokong gawin yun, MariMar. Maawa ka sa akin. Nakikiusap ako. Nagmamakaawa.
Diyan ka lang. Diyan ka lang, Angelika.
No.
Dahil sa gagawin mo, kailangan nakaluhod ka sa lupa. Marco, pakiligay nga itong mga papeles dyan sa putikan. At siguraduhin mong halos nakalubog ng todo ang lahat ng mga yan.
Opo, senyora.
Naiintindihan mo ba ang gusto niya? Nakakahiya, Renato. Nakakahiya.
Handa na po, senyora.
Lumuhod ka muli. Ngayon sa may putikan. At sa iyong mga ngipin. Narinig mo mabuti? Sa iyong mga ngipin, pulutin mo ng isa-isa ang mga papeles. Gawin mo, Angelika! Kung gusto mong iligtas ang asawa mo at ang inyong hasyenda. Gawin mo! Yan mismong itsura ng mukha mo ngayon. Yan din siguro ang itsura ko. Nung araw na yon, nautusan mo akong pulutin ang pulseras mula sa putikan ng aking mga ngipin, Angelika. Natatandaan mo ba? Natatandaan mo ba? Sinabi mo pa sa akin na alaala yon mula sa mama ni Sergio. Ibinigay mo yun sa akin. Pero bakit mo yun nagawa? Sabihin mo! Sabihin mo sa lahat kung bakit mo yun nagawa!
Para akusahan ka ng mga pulis na ninakaw mo sa akin ng pulseras. At nang sa ganun ay makulong ka.
Ituloy mo ang pagpulot ng mga papeles mula sa putikan. Sige!
Lahat ito.
Lahat! Isa-isa hanggang sa matapos ka.
Nakuha ko ng lahat.
Magaling, Angelika! Pero hindi pa sapat ang bayad. Sa tindi ng sakit na dinanas ko, higit pa dyan ang dapat na kabayaran ng mga nagkasala. Iyak! Umiyak ka ng walang katapusan! Pero hindi ang mga luha mo ngayon. Umiyak ka ng dahil sa pagsisisi kung pwede. Ang paghihiganti ko hindi pa lubos, Angelika.